YouTube ug Facebook. Oh, apil na mo. Oh. Oh, namo sa Facebook ug YouTube. Oh, Teo. Oh, katong ganahan sugbahon, na sugbahon sir. Oh. YouTube channel. Oh, te. Oh, naay ko na yo budburon.
Byahelot Channel. Uy, nakikita man nila sa YouTube.
Hmm, na, na karon di ra ako pati ikaw. Kana naman ka dito. Na.
Oh, hi.
Oh.
Thank you.
Oo. Na sila dire sa kanang gitawag Padre Burgos.
Fish Market.
Oh. Onya na dire lang isda nga grabe kalabas oh, gatos kig pa. Oh.
Oh.
Oh. Naay bangos, ah, may bangos man di man ni bangos.
Ah, kanang kuan sir, kanang mangguno, mangguno.
Halwan. Amang guno. Mm. Kuha na ni siya kanang tiguang na jud ni siyang isda ah.
Di sir, bata pa na siya.
Kay mang naman, mang guno. Oh.
Mangguno.
Kay katong guno lang, gagmay man to ani.
Oh, gagmay man kayo.
Oh. Yang gulang-gulang na yun kay mang guno naman.
Byahelot Channel ni siya.
Oh. Oh, pakuwag lusay, libre biya. Kuha na to na imong bukol dire. Na, humana na sila dito. Ilang mga asi nga na to si Kwan. Dili pislit, walay pislit.
Dili lang.
Oh, walay pislit, oh, di ara. O kamot be. Amo ka dabet. Be, lingkod dia be.
Byahelot.
Kani sakitan ka.
Uy, uy, uy.
Na, oh, imong diri hapdi. Tanawon ka, murag walay ulcer. Mo na ulcer, hyper.
Oh.
Sige ka gunahon naglalom, ang kaon nimo late. Unya na po'y uban, sige kaon. Ang problema, sige po gunahon na sa problema. Bayad sa eskwela na, mo-produce sa acid.
And stress no.
Oh, stress. Kani. No, ngani lingkod ka, ini baba nimo kani po nimong batang uric taas.
Kamay sir. Bation.
Mm. Kanang soft drinks, kape, lamang loob, alat, alak, bawas. Ibig sabihin, tanan.
Lamang loob sa baboy.
Mm. Kanang itlog sa imong bana, parat man na, hugasin maayo.
Oh.
Kay maka-U T I. Kani, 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 kani. Kani, kani, kani.
Gamay, aray!
Sos, imong tuhod, binti.
Oh.
Sakit na.
Lagi.
Kani, sakit ni.
Di.
Wala. Kani.
Di.
Puso, U T I, wala. Kani, gilukan kani.
Wa man.
Na, huwagan pa ka.
Ah, oh.
Hmm. Ikatulog imong bana, og di makabira.
Baliktad ba noon, sir?
Kini, kini. Ha?
Sakit, sir.
Baliktad lagi kay nagpasmangil, ramang po ka. Bana, oh. Ala, ala. Imong mata pa jud. Pas ka grabe imong mata. Lagi diri ka lingkod.
Mao.
Kay taas kayo. Oh, ito na, kamao, kamao. Anda, anda, anda.
Di na bayad.
Wala lagi di bayad. Oh, atong niloton sila para lami kay ginawa. Libre po jud ni siya. Wala na bayaran.
Daghan na kag viewer, sir.
Oh, mag two million na tong viewers, ma'am.
Oh.
Mo nang ako libre na libre ko kay naka nakadawat naman tag sweldo sa YouTube.
Ah, mao.
Ako pong ibalik sa inyo ha kay mas may nang mag-give and take ba.
Bitaw, sir.
Si Boy Tapang, sir, na milyonaryo, kita'y nakaangin. Pero unsa may nakuha nato niya, wala.
Oh, uy, namatay na sa tapang.
Matay ba eh?
Ako sa tumukaon.
Thank you, Lord.
Isa tumukaon og kanang kuan sa manok.
Huwag manok.
Adi, lahi. Aw, di ba si Boy Tapang?
Ay, kuan man to, si kanang si, lahi man to tong ang ang bukog di apil og kaon.
Oh.
Oh, namatay na to siya kay wala yan diya na po siya kutob, doko doko. Kay kanang uban mukaon magbildo, hindi man mamatay. Oh, mo nang iyan na jud panahon, napaagi lang sa ingon adto. Muna kamo og naamoy kuan nga ning kaon og isda ni inyong ingnon nga kanang ipakaon ang bukog, ayaw lang pod kay mamatay lagi.
Grabe po ito napagkaon, no.
Oh, naraw. Oh, relax ha, gamay lang. Mm. Kabila gamay ha. Mm. Oh, wala na, luwag na kayo. Ang dila ani niya, sir, sigurado 'yon.
Ah, Ang kanindot gaw.
Lihok. Mm. Yan ang una. Naon na na. Na. Ayaw nagpislit-pislit na ng uso ron nga pisliton.
Oh.
Ayaw. Kay mabunog ang unod, magligo, manglagom. Unang bugat kayo, sakit ilihok.
Oh.
Mao na ang dahilan sa mga uban nga di sa ko mo lihok. Di sa ko magpa kuan kay na mabunog ta dili ay walay bunog ani niya ingana ini.
Taga sa ka, sir.
Davao.
Ah.
Oh, mga kuan pa ko dire, two days pa ko dire.
Sikat na po ang Padre Burgos kay di ay ato sa ka vlogger.
Oh, naa naman po dire ang kuan inyong pantalan nga nindot kayo, dire naman po nagkuan ang mga kuan tao sakay.
Hmm.
Ditso na gikas Surigao padulong dire. Oh, wala nakanindot.
Kuan gas mama kuan. Upat ra kuno katong twenty.
Oh, wala na oh. Oh, wala na oh. Hmm. Kini musakit niya plastic. Muna nga ang ato ang sponsor mo, ganahan ka pwede ka makapalit. Ana ra, wala sa ingon nga kuan. Kay naman nara no. Ano? Ah, naraw. Ah.
Pila po na, sir?
two hundred pesos ra, dili ka lugi. Samad, nya kining dire. Ito ang gani, palit ko itong imong amiga. Dala to yung kidney.
Ah.
Nagkuan siya sa kidney, tunga ra ko gikuha. Na may kanang food supplement ba? Nya kini haplas na ni.
Dagan ni unsa man ning herbala? Ah.
Sakit ang likod. Na kay samad, na kay katol. Ayaw nagkauta, isubutang nimo ditso. Ang samad, ang grabe nang sigang hawid og tubig madugay. Mura kag ma-allergy. Eh butang nimo inig katulog nimo, inig plaster nimo, iana nimo dire. Ana. Pero gusto ka nga katong mga tuhod binti, katong liver oil katong gikuha ni ma'am diha.
Ah.
Ang lisod na sa ginawa.
Ang hanga.
Hmm, mao na siya gani. Ihaplas na nimo ano. Perte lamias pamati.
Ang hanga.
Ayaw jud mo anang pislit-pislit kay mabunog mo.
Kana mo iban di pamislit. Dunog na noon. Kay sakitan ka ni. Oh, good.
Oh, sir.
Kaya ang di sakitan ani high blood na. Taas o presyo.
Ama, oh.
Mayon yung bana, mayon ka halay, walang pamati, sakit man, sakitan ni dayon. Pag sakitan ka, di ka high blood.
Ah.
Pero di ka ni sakitan, atas kay presyo. Anytime, tumba. Oh. Kana oh, ganahan gas liver oil, nindot po ni kay diri gyud ni sa sakit ni. Kani ba kani?
Wa pa man ko'y pampalit, sir.
Ah, kana kana lang plus. Para maka-testing.
Oh, si Lia. Dali sa may ahong haplat at kanindot.
Plus asa. Oh, sige oh. Uyogon na ma'am, tagahuman og kanang kuan ligo, uyog haplas. May man kay humot.
Ay, ah.
Uy, pastila ko.
Ano man to ang gatagan mo?
Mga pormahan ba?
Uyog ha, ana tagagamit uyog. Oh, nara siya. Oh.
Usa usa na siya ka banjes.
Power oil sir. Oh, testing sir. Testing lingkod sir. Be. Kuha na to niyo, dako na kayo. Libre na, way bayad.
Kiri may hono na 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 wa man kay agahong napamalagi ko magkaw-kaw pa malagi ko kuan lagi.
Oh, lagi lingkod lagi. Mao gani pwede siya, walay problema mukaw ka, at least makuha na imong panuhot. Kay mukaw ka kag kuan bago na pud nga panuhot. Ano man na?
Ulo dalawa ko kasi.
Hmm. Oy, di. Oh, ikaw madam.
Balik-balik na diri ha, balik-balik. Hmm, saya ko na oh. Kiri pahilot eh.
Ikaw madam, testing.
Sa ko kay nagkalingaw ko karang bugnaw.
Di likod ra, kuha ko ng panuhot. Oh, sige. Nahala.